Sorry ah.
Guys, ready na guys!
O, taka-taka nyo.
Uy, ready na daw.
Ano naman ang galing ka?
Hi guys! Schoolmates, magandang araw! Nandito na muli ang lahat ng dapat niyong malaman tungkol sa pamantasan. Ako si Jello.
Chika, updates at lahat ng latest. Ako si Casa at your service.
Lahat ng in, lahat ng trending. Muli, ito ang inyong bagong online tambayan. Ako naman si Ele at ito ang PUP TV!
Pinakausap-usapan sa pamantasan.
Guys, ayun na nga. Second episode na natin to at bago ang lahat, schoolmates,
Maraming salamat! Maraming salamat po sa pagtangkilik sa kauna-unahang episode ng PUP TV. Guys, 5,600 plus views? <laughs> Akalain ba natin yun? Sobrang salamat lang talaga, schoolmates.
At maraming maraming salamat din po sa mga nagbigay ng kanilang positibong komento at pati na rin po dun sa mga nandaot. At asahan niyo naman po na patuloy pa namin pagbubutihin kung ano po yung aming nasimulan.
Yes? At tama po yun. Pinapangako po namin ang mas makabuluhan at mas magagandang episodes. Sabi. <laughs> Anyways guys, ito ang second episode natin at marami tayong naihanda para sa kanila, di ba?
Tama.
Oo naman. At alam niyo naman ako lagi ang bahala dyan. Eh. Ako naman lagi sinisigaw niyo dyan.
Ikaw naman talaga.
Teka lang, teka lang. Pinagandaan ko yun. Pakinggan niyo to. Ops! Alam niyo ba kung ano yan?
Oo naman.
Ano? Sige.
PUP him.
Him!
Galing nga! Pira, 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 pira. Pira, pira, pira. Galing talaga ng mga kasama ko ito.
Naman.
Teka lang, ang tanong, ang tanong. Kabisado niyo ba? Eh, nahirap eh. Lagi na lang eh. Ah, sige. Sintang, pan... Ayan. At para alam...
Ikaw din.
Hindi ko... <laughs> Ayun, at para simulan na natin to, alamin natin kung anong pinagmulan at sino nga ba ang lumikha ng kanta na yan. Dito sa ating panibagong episode ng Ang Hit Presents PUP Hymn. Sintang paaralan, tanglaw kapandayan. Sintang paaralan, sintang paaralan, sintang paaralan, sintang paaralan. Isip na... Ah! Oh! Mga schoolmates, nandiyan na pala kayo ah. Siguro narinig niyo maganda kong boses, no? Kayo ah. Pasensya na ah. Di ko kasi mapigilang kantahin yung PUP Hymn eh. Alam mo yun yung ramdam mo yung pagiging scholar ng bayan mo sa bawat salitang binibitawan mo. Pero ang tanong sa ating mga scholar ng bayan, kung kabisado nyo ba ang ating PUP Hymn?
Siguro ikaw hindi, no? Pwes, bukod dyan, sa episode ngayon ng Ang Hit, aalamin natin kung ano nga ba ang kwento sa likod ng kanta nito at kung sino nga ba ang kompositor sa likod ng magandang awiting ito. Yan ang ating abangan dito sa ating episode ng Ang Hit para sa PUP Hymn.
Sintang paaralan, tanglaw ka ng bayan.
Pandayan ng isip ng kabataan.
Kami ay dumating ang salat sa yaman, hanap na dunong.
Na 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 na. <laughs> Ang layunin mong makatao, dinarangal ang Pilipino.
Iyong aral, diwa
at hikang taglay, PUP aming gabay. Paaralang dakila,
PUP pinagpala.
Gagamitin ang karunungan
para sa Diyos, para sa bayan.
Iyong aral, diwa at hikang taglay, PUP ang mahal, paaralang dakila.
Ang PUP Hymn ay isa sa mga sumisimbolo sa ating sintang paaralan. Ayon kay Ginoong Sigfredo Calabig, founder at trainer ng Banda Kawayan, kinumpos nila ang PUP Hymn noong 1986 kasabay ng pag-upo ng dating PUP President na si Dr. Nemencio E. Prudente. Nakasaad sa Section 1.2 ng ating Student Handbook ay dapat alam natin at kabisado natin ang PUP Hymn.
Tinawag kami ni na Mr. Amoranto, si Mrs. Roldan, magkukumpare kami. Si Mr. Amoranto noon ang head ng Bagong Himig. And then si Mr. Roldan, siya naman ang head ng PUP Laboratory High School Choral Group. At the same time, ako naman yung head ng Banda Kawayan. Si Mr. Amoranto ang composer ng music. Siya nag-compose ng music. Ako ang gumawa ng lyrics at ang band arrangement ay ginawa ni Mrs. Roldan. After a week, ipiniresenta namin kay Dr. Prudente, kinanta ng Bagong Himig at approve yun. Sa nakikita ko dito sa PUP, simula nang ako'y dumating, bagamat may mayaman dito ko konti, karamihan sa mga estudyante natin is mahihirap pero matalino. Kaya tingnan ninyo yung ating lyrics diyan. Yun ang aking inspiration diyan. Ini-inspire ko yung mga kabataan na sige, humayo kayo kasi nasa sa inyo yung talagang talino. Hindi sa yaman yan eh.
Napamangha na naman kayo, di ba?
Galing!
Nga eh. Gusto ko lang i-download yung kantang yun.
Wow!
Actually, ringtone ko na siya.
<laughs> Oo eh.
Pero maiba-maiba tayo. Alam mo yung panahon natin ngayon, parang si Kesa.
Oh, bakit?
Sobrang hot.
Kaya naman, hindi naman.
<laughs>
Hindi, ito. Pero kanina, natanong ako sa mga schoolmates natin kung ano gagawin nila ngayong summer vacation. Iba-iba yung sagot nila. Gusto nyo malaman?
Oo naman.
Kung okay lang.
Tara, panoorin natin.
Uy, teka lang, tayo mo kami.
Uy! Hi, schoolmates! Ako nga pala si Rodolfo uli. Joke lang, Kesa! At ito ang bigla ang tanong, bigla ang sagot. Walang kakeme-keme. Sabi! Kasabi! Ay, direct! Ramdam mo na ba ang init? Grabe ang weather. Mas hot pa sa akin. Sabi? Eh kasi naman, kakaano sila ng pag-asa na summer na raw. Yes, yes, schoolmates. Summer is on. Kaya ngayon, tanong ko sa inyo, anong balak niyong gawin ngayong summer? Oy, ikaw nga. Oy, shh, shh, shh. Ano ba? Ano pong balak niyong gawin ngayong summer?
Summer?
Opo.
Outing.
Punta sa beach. Swimming.
Tambay sa bahay.
Gusto ko pa sama tumambay ka sa inyo. Anong balak mong gawin ngayong summer?
Swimming.
Nag-swimming.
Passion LOL.
Ano LOL?
Tunga nga lang ako sa bahay.
Para tumunga nga. Tunga nga adik naman ginagawa. <laughs> Pag-a-adik yan eh. Mag-ano ka lang yung summer? Sagutin niyo ako! Ay, bugin mo, bugin mo. Ano ka yung summer? Mag-ano ka? Matutulog, ikaw, magbubuhat, gano'n. Ano? Ikaw kuya?
OJT po.
OJT. OJT niyo yan?
Magbabasa lang po.
Oh, bookworm!
Passion.
Magwala si kuya. Ano pong gagawin niyo ngayong summer? <laughs>
Mag-aaral po. Summer job.
Bakasyon!
Ayan mga schoolmates, nalaman natin ang sagot ng ating mga kapwa scholars. Sabi nga nila ngayong bakasyon, marami sa kanila magsiswimming, uwi sa probinsya, tsaka mag-a-addict sa bahay. Charot. Mga ano sila, mga tunganga sa bahay, ganyan. Pero ang summer, ang pagkakataon, para sa mga scholar ng bayan na mag-enjoy, mag-relax, at mag-regain ng brain cells na nawala noong finals. Sabi! Kasabi! Halika, swimming tayo, swimming, swimming, swimming. Lagoon, lagoon.
<laughs> Pasilip guys ah!
Eh, mga kamatis!
Pati naman!
<laughs> Pasilip!
<laughs> Oh, alam niyo na kung anong ginawa ni Kesa ngayong summer. Tingin nga.
Nagmahal ako.
<laughs>
Gusto ko maging dalaga. Kaya ginawa ko to. Okay, ano gagawin nyo ngayong summer?
Ngayong summer, mag-aaral ako buong summer para alam ko na agad yung mga lesson sa pasukan.
Go.
Okay ba yan?
Yeah, ikaw.
Taray! Ako susulitin ko yung summer sa piling ng aking mga pamilya.
Mga pamilya! So marami kang pamilya, ganon.
<laughs> Ang dami!
Pamilya, nanay, tatay, kapatid, pinsan, kaya mga...
Ah, okay.
At dyan na nga nagtatapos ang ating makabuluhang episode ng PUP TV. At huwag niyo rin kaming kalimutang i-like sa aming Facebook fanpage na www.facebook/pupcreatetv.
Siyempre, wag din nilang kalimutang i-follow ang ating official Twitter account. Yan ang www.twitter.com/puptvofficial.
O, yan na, may Facebook na, Twitter, ano pa kulang?
YouTube.
YouTube!
Ay, hindi, ano ka na blogspot? <laughs> Sige, YouTube. So, panoorin yung aming first episode sa www.youtube.com/pupcreatetv. At yan mga schoolmates, ating enjoyin ang mga nalalabing araw ng bakasyon kasi nga ilang araw na lang, pasukan na ulit! <laughs> Plastic.
Pasok ka na.
<laughs>
<laughs> Yan! At sa mga gagraduate nating schoolmates, congrats! At sa mga bagong PUPians naman,
Congrats!
Good luck!
welcome, good luck, at enjoy!
Picture!
At muli, ito ang inyong bagong online tambayan, PUP TV, pinakausap-usapan sa pamantasan!
Pinakausap-usapan sa pamantasan! O, yun na nga. O, patingin naman ng ano ni Kesa.
Patuloy ka na!
<laughs>
Uy, gitero kayo.